Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Para sa lahat ng mga benepisyaryo, heto na ang schedule ng payout ninyo. SayaNews para sa mga kasama sa Batch ten ng Tulong Pinansyal. Narito po ang inyong schedule na ilalagay ko sa description box. Pumunta lamang po kayo sa payout ngayong araw, April three, twenty twenty-five sa Navotas Sport Complex. Magdala po ng mga sumusunod na requirements. Una, ang original government issue o Philsys I D at photocopy ng harap at likod nito na may tatlong pirma. Proof of income kapag government, private employee, certificate of employment na hindi tataas sa eighteen thousand ang buwanang sweldo o latest payslip. Informal economy naman o vendors, drivers, construction worker at iba pa, ang inyong dadalhin lamang ay barangay certificate na ang individual ay kabilang sa low income category kasama ang kanyang trabaho at buwanang sweldo. NavoRehistro Q R Code, sariling ballpen, narito naman po ang proseso ng payout. Kung may NavoRehistro Q R Code na, i-print ang dalawang form mula rito at, at sulatan ang patlang para sa trabaho, buwanang kita at pirma sa D S W D form. Kung wala pang NavoRehistro Q R Code, kailangang kumpletuhin ang form sa mismong payout. Dapat personal pong pumunta para i-claim ang inyong ayuda.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!